Makalipas ang 3 buwan mula nang iligtas ng albularya ang batang sinaniban ng aswang, muling nanumbalik ang katahimikan sa baryo. Wala nang naririnig na kaluskos sa bubong. Wala nang biglaang pagkakasakit ng mga bata. Ang mga tao'y muling nagtanim, muling nagtawanan. Ngunit ang kalikasan, may sarili itong pakiramdam. Sa likod ng mga punong matagal ng tahimik, may nagmamasid. Isang hating gabi, habang natutulog ang albularya sa kanyang silid, nagising siya sa isang pamilyar na tunog, ang ihip ng malamig na hangin na may dalang halimuyak ng bulok na laman. Bumangon siya, kinuha ang kanyang sungkod, binuksan ang bintana, at doon niya nakita isang sako sa kanyang bakuran, may gumagalaw sa loob. Lumapit siya, dahan-dahan. Nang buksan niya ang sako, isang itim na manok na may pulang mata ang lumipad palabas. Ngunit hindi iyon karaniwang manok. Ang mga pakpak nito'y may kuko. Ang anino nito'y tila tao. Biglang nagbago ang paligid. Lumabo ang hangin. Nawala ang buwan. At sa harap niya, isang nilalang ang lumitaw. Isang matandang babae. Baluktot ang katawan. Mapupula ang mata. Ngunit sa likod ng kanyang anyo, naramdaman ng albularya ang pamilyar na enerhiya. Hindi ito basta matanda. Isa rin itong albularya, ngunit lumihis sa liwanag at ngayon naging isang mataas na aswang. "Dahil sa'yo, nawala ang aking anak," bulong ng matanda. "Ang batang yon ay bahagi ng aming angkan. Pinili siyang tagapagmana at sinira mo ang lahat." Hindi nagsalita ang albularya. Sa halip, hinawakan niya ang kanyang rosaryo ng mga ugat ng punong kahoy at nagsimulang bumigkas ng orasyon. Ngunit mas malakas ang nilalang ngayon. Tumawag ito ng mga anino mula sa kagubatan. Isa, dalawa, lima, anim na nilalang na malabampira at tila binuo sa usok at dugo ang lumitaw. Pinalibutan siya. Isa-isang lumapit. Ngunit bago pa man sila makalapit, tinadyakan ng albularya ang kanyang sungkod sa lupa. At mula sa ilalim, sumabog ang liwanag. Nagliyab ang buong paligid. Umatungal ang mga anino. Naglaho ang ilan, ngunit hindi ang pinuno. Sa huling sagupaan, nagsalita ang nilalang. "Hindi ito matatapos dito. Hindi mo maitataboy ang buong lahi ng kadiliman dahil ang dugo mo, isa ring sa amin." At sa isang iglap, nawala siya, kasabay ng pagkahulog ng rosaryo ng albularya. Tahimik ang gabi, ngunit ang puso ng albularya ay hindi na tahimik. Sa unang pagkakataon, natakot siya.
Pagpasok niya sa loob ng kanyang tahanan, binuksan niya ang kanyang lumang baul. Sa loob nito ay isang bagay na matagal na niyang hindi ginagalaw. Isang piraso ng papel, may lumang sulat na nakasulat sa sinaunang wika, at isang pendant na hugis bituin. Binulong niya ang kanyang mga salita. "Kailangan ko nang bumalik sa pinanggalingan ng lahat." At nagsimula ang kanyang paglalakbay, pabalik sa bundok kung saan siya unang tinuruan at kung saan nagsimula ang kanyang koneksyon sa liwanag at sa dilim. Hindi pa tapos ang laban, sapagkat sa bawat liwanag, may aninong naghihintay.